For today's video na naman po tayo mga kamongoloids, nandito nga po pala tayo sa simbahan ng Antipolo para nga isabay ang pagpapabless ng aming bagong motorsiklo. Shout out! Hindi pala bago yun sa akin, yung kay Albert lang pala. <laughs> At heto na nga, at bago nga po pala magsimula ang aking kwento, pakinggan nyo muna po yung mga sasabihin ko. Nanggaling nga po pala kami dito sa Pupot Bukal, Tanay Rizal, dahil ito yung kauna-unahang aming pagra-rides kasama ng aming mga katrabaho, kasangga, katropa, kaibigan at kapamilya, kapuso, Jessica Soho, charot. At syempre, bago nga po pala tayo magsimula sa aming pagpapabless ng aming mga motorsiklo, ay hindi pala akin to motorsiklo. Bali may nagpahiram lang po talaga sa akin na may mabuting puso.
Hello mga kamongoloid! Nandito na nga po kami! Ano pangalan nito? Andito na nga kami mga kamongoloid! Mga mongoloid dyan oh, mga mongoloid!
At syempre, habang sinusulit nga po namin ang pagkakataon na kami ay magkakasama, syempre nandito na rin ang inuman, kulitan, tawanan, at hindi mawawala syempre ang taya sa kwentuhan. <laughs> May pulutan na lugaw syempre kasama pampainit ng aming mga sikmura. At nandito nga po pala sila Kalumpad, si Mundares, si Labaw, si Commander Carax, si Edwin at si Jackass at marami pa pong iba na kasama sa aming unang rides. Sa mga hindi ko nga po pala nabanggit ay pasyensya na po kayo kasi medyo nalilito na rin po ako sa pagbo-voice over ko. Pero mamaya, huwag kayong mag-alala, sasabihin ko rin yung mga pangalan ninyo. Shout out! At sa puntong ito, gusto ko nga lang po ipakita sa inyo kung paano kaganda o gaano kaganda dito sa Pupot Bukal kasama ng aming mga chikiting, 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 ting ding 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 ding, tiga diga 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 ding. At bago nga po pala ako magpatuloy sa aking kwento, gusto ko lang po munang malaman kung taga saan kayo para naman malaman ko kung hanggang saan na umaabot yung bidyong nagagawa ko. At kinuwaan ko na nga rin po pala ng konting clips dyan yung mga bata para naman kahit papano may remembrance sila pag sila'y tumanda. Oh, teka, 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 teka muna. Bago nga po pala kayo mag-react sa video ito, ipapaliwanag ko po muna yung sapang pinagliguan namin. Dito po sa part na to, may mga mabababaw para sa mga bata at dun sa may bandang dulo po, may medyo malalim na po para sa matanda, sa gurang, tsaka sa mga hindi nakakalakad o hindi nakakalangoy, pwedeng pwede po kayo dito sa mababaw para hindi naman po kayo mag-alangan maligo sa bukal.
<laughs> O di ba? Tugma. At hindi pa nga po dito nagtatapos ang aking kwento para sa mga tugmaan na sasabihin at bibitawan ko sa inyo. Siyempre, nagsisimula pa lang ako sa mga rhymings na lalapatan at iiwan ko sa inyo. At bilang isang tagapagsalaysay ng ating kwento, siyempre gusto kong matangkilik kayo sa panonood at ma-enjoy nyo yung sapa sa bukal kahit hindi kayo yung mismong naligo sa lugar. At susubukan ko na nga rin po palang tumawid dito sa kawayan gamit ang aking dalawang mga kamay. O di ba? Napaka-talented kong tao, gumagawa ako ng sariling kwento kahit hindi naman totoo. Ayos lang naman sa akin gumawa ng sariling kwento basta wala akong naagrabyadong tao. Basta yung kwentong napapakinggan nyo at inilalahad ko sa inyo, hindi naman lahat yun totoo. Kumbaga nagpapasaya lang ako ng maraming tao. At bumalik na nga po tayo sa nilalaman ng ating video. At nandito nga po pala si Sandra, lumalangoy-langoy at kinuwaan ko na rin ng konting litrato at larawan para pag tumanda siya, hindi siya magkamay kapag kumakain tulad namin. <laughs> At sa puntong ito, nakapagdesisyon na nga po pala kami niyan na sabay-sabay na kumain dahil sabay-sabay na rin po kami aalis dito sa Pupot Bukal dahil nga po medyo inumaga na nga po kami sa biyahe papunta sa aming lugar dito sa lungsod ng Pasig. At syempre bago nga po pala kami umuwi ng Pasig, naghiwa-hiwalay na nga po pala kami dahil gusto ni Albert dumaan dito sa Antipolo Church para nga po ipabasbas at ipabless ang kanilang helmet at bagong motorsiklo para iwas na rin disgrasya at maging safe sila palagi sa tatahakin nilang lugar.
Umaga po sa inyo, tayo manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Wala makarating sa Ama, kundi sa pamagitan ko. Sama ang mahal na Birhen Antipolo, manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, ikaw ang lumikha ng langit at lupa. Sa iyong kapasyahan, ipinagkatiwala mo sa mga tao ang mga dapat gampanan sa daigdig na ito. Ipagkaloob mo sa maglalakbay sa pamamagitan ng mga motor na to ang paglingap sa kaligtasan ng tanan. Sa kanilang pagpunta sa gawain man o paglilibang, iyong ipadama na si Kristo kasama sa daan bilang Panginoon na bubuhay at naghahari, kasama ng Espiritu Santo, magpawalang hanggan. Amen. Wala sama. Parang sa unang-una, ngayon, kailanman, walang hanggan. Amen.
At syempre dahil nayaya na nga po tayo dito para magpa-bless ng motorsiklo, isasabay ko na nga rin po pala si Cubs dahil ayoko naman pabayaan itong ating motorsiklo. Kahit hindi naman po bago itong ating motorsiklo, okay lang yan basta lagi tayong ginagabayan sa daan. At simula nga po pala yung pinahiram sa atin tong motorsiklong to na pinangalanan kong si Cubs, hindi nga po pala tayo pinabayaan nito dahil lagi tayong nadadasal at ginagabayan tayo ng ating sasakyan. Kaya bilang tanaw ng utang na loob, ito na rin sinukli ko para mapablessingan ka pa at lalo ka pang hindi mapahamak at lalo pa tayong gagabayan sa daan, Cubs. Maraming maraming salamat sa nanood ng video at nagtapos ng video ito. God bless sa lahat at see you for the next vlog.
Palyado ang puta! Palyado mo! Wala pa nga eh! Game! 1, 2, 3, go! Palyado talaga to! Palyado! 5, 6, 7, 8! Eto na nga mga kamanggulit at andito na nga kami sa Daranak po! Ano ba to? Ulit, ulit, ulit! Edit, edit! Ah, sige, sige. Pupot bukal. Pupot bukal. Anong bungal?
Tuloy-tuloy lang to, Carl.
Ano nakalagay, pre? Ano ba sa inyo?
Tuloy-tuloy lang.
Bawal. Bungal. 3, go! Eto na nga! At nandito na kami mga kamanggulit dito sa may Pupot Bukal! At nandito nga po kami para mag-inom lang. Intro na mag-intro.
Okay.
Mag-inom pero nakalive, nagpupusay.
Kung sino gusto lugaw, bahala kayo.